What's up mga tol, welcome back to my channel. So kung mapapansin nyo, ang daming mga pakwan dito. Ayan. Ah, pinamimigay na lang siguro mga yan. Ayan o. Tingnan natin o. Ang daming tao. Daming kumukuha ng pakwan. Ayan o. Nag-harvest sila. Ayan o. Yung iba nakasako o. Pakwan na matatamis. Tingnan natin. Ang daming tao rito. Ayan o. Ang daming uminto, uminto rito para kumuha ng pakwan. Ayan o. Dami o. Tingnan natin ha. Lapit tayo mamaya. No, pakwan no. Pakwan. Daming pakwan no. Yun, tingnan natin ha. Yun o. May maaba. May bilog. May paaba. Dami oh. Na-harvest nila. Yun oh. Lapit tayo ha. Tatanong natin kung pinamimigay na lang yung pakwan o ano. Ayan, libre lang yan. Libre lang. Ah, pinupulot lang. Ah. Ah, libre na lang pala to. Pinamimigay na lang. Ayan oh, lalaki. Buti kuya, pinamimigay na lang.
Oo, wala. Sobra na lang yan.
Ah, ba bali ano na. Oo. Ayun, may nagkakarga sa truck. Ayun oh.
Pati ko pagkata dalan ninyo.
Kahit sino pala, pwedeng kumuha na. Ayan.
Ano manabot din eh.
Dami ng pakwan dyan, oh. Dito sa may ano, Concepcion, tar Tarlac to. Sa may Concepcion.
So wala na natira banda rito. Kinuha na, naubos na. Ayan. Tao na lang yung nakikita natin. <laughs> Meron dito maliliit lang. Ito, maliliit na. Ito. <laughs> Pakwan. Ito, dalawa. Oh. Ito pa. Eh, yung mga bata. Tingnan natin mamaya kung ano to. Kung, kung ano ba. Tingnan natin kung hinog. Pulang-pula ha. Tingnan natin. Yan. Kuhanin ko yung susi. Tinatarak ko muna ha. Oh, hinog nga. Ito. Kulang pa. Di gaanong ano. Kulang na sa... Maliit pa kasi eh. Ano? Wala na. Nakarga na sa truck. Banda ron, mas marami. Marami rin tao. Yan, yung iba, niiwan na lang. Yung iba sira. Sana may makita tayong medyo malaki para kainin natin. Ano, pinamimigay na lang yan. Ah, wala nang malaki. Ayun oh. Ay, napakalayo kasi banda ron eh. Lapit sana tayo. Eh, lalapit tayo dito sa may tricycle. Ito may mga pakwan na yun oh. Ayun oh, daming pakwan. <laughs> May nakasako pa. Ayan, papunta ng Concepcion Tarlac. Dito sa kabila. Punta ng Mabalacat or sa Pampanga. Ang daming kumukuha ng pakwan. Ayun, yung iba nagsiuwian na. Yung iba naman yung nakakolong-kolong. Yung iba nakamotor. Yung iba naglalakad na lang. Ayan yung pakwan oh.
Matabang, tabang, no? Tabang na, ayun, oh.
Libre kasi kuya, eh, baka matabang.
Pulang-pula ka, kaso matabang na. Dami pa naman, oh.
Kulang siguro ito sa tubig.
Ayan, malapit sa bundok Arayat, oh. Ayun, oh. Isang kolong-kolong yung nakuha ni Kuya, ayan, oh. Punong-puno.